Kasi God's way na.
Huwag niyo ang mahalaga tita yung nakikita natin.
Di ba sabi God, yung plano ng Diyos is mas maganda sa plano natin. Kasi yung plano natin is parang ano eh, yung parang isda na lumalangoy sa dagat, yung pabaliw-baliw. Pero na yung plano po ng Diyos na parang ay yung kawayan na sobrang tigas na may straight na hindi mababalik.
I-video mo at ang matanda hindi marunong, ibalik mo na lang sa akin mamaya.
Kumbaga, ang ano ko na po is pagka kung ayaw niya, wala po akong magagawa.
Sabi ko sa'yo, i-video ang matanda hindi marunong.
Masakit. Pero ang ano ko po dun is, habang tumatagal, sinishare ko pa rin po.
Ah. Dapat yata may wasabi 'to.
May ganun po akong kaibigan sa church din po.
Po?
May wasabi, wasabi.
Kunyari, mga kaibigan ko rin po. Ayaw po, pag tumatawa po sila. Pero ang problema, katawanan po nila kami. Ang ano po, at least nabibigay ko yung kung ano yung nararapat. Kumbaga, ang ano ko naman po, tumawa kayo ng tumawa, di naman ako yung tinatawanan niyo. Ako yung tinatawa yung physical. Pero spiritual, hindi. Pero, tignan niyo po ngayon na hanggang ngayon, umattend na po sila church.
Ang Lord ang tinatawanan.
Dati, kailangan mo pang puntahan sila para sabihin umattend kayo. Ngayon, di na po. Minsan po, nauna pa po sa akin sa church eh.
Wow!
Nauna pa po sa akin mag-ano. Minsan ako pa po niyaya. Naliligo pa lang po ako, nasa baba na po na.
Mabunga na, may bunga ka na pala, kuya.
Oo, ganun lang po. Pero, ano lang po, praise God na lang po.
Oo.
Kumbaga yung mga hindi ko na po sinasabi na, uy, thank you.
Glory to God.
Ba, dahil sa akin, nagaganto ka, hindi naman.
Oo. Hindi, pero kung titignan mo kasi yun yung ano, eh, yung accomplishment mo.
Instrumento lang po.
Oo, instrumento ka, ang Lord naman talaga ang kumilos. Ah.
Kaya nga sabi namin na kayo ng tatay mo ang ginamit ng Diyos para mag-ano rin kaming mga ano supporters nyo.
Marami na po kami, kilala ko si Floyd. Floyd po. Marami na po kami na-encounter ng mga tao na tumatawa lang po, nagsasalita kami sa harap nila. Pero, ang tinatawa lang di ba namin pabalik? Kumbaga kung ayaw makinig, edi huwag ka makinig. Balang araw makikinig ka lang sa mga sinasabi namin.
Ayan, magandang magandang hapon, magandang araw po sa bawat isa po sa atin, no? Ngayong hapon na ito is ang gusto kong pag-usapan po natin ay ang sinasabi po natin na cellphone addiction, no? So, related po kasi ito guys sa nangyayari na kaguluhan sa atin, no? Sa community ni Dave at ng Tikram community, no? Ang pagka-addict, hindi ko alam kung pagka-addict nga bang matatawag ito, no? Sa cellphone or sa social media, no? Bakit nga ba nasabi ko na addiction, cellphone addiction or SOCMED addiction, no? Isa po sa kadahilanan po ay ang mga pinapakita po natin na attitude, no, sa social media, no? Dati po, sabi ko nga, ang ginagawa lamang po natin is nanonood lang tayo, tumatawa, nakikisaya kung may dapat ikasaya, no? Nagsi-celebrate tayo kung may dapat tayong i-celebrate or may mga achievement na nagagawa ni Dave or ni Tikram, no? At Lumuluha, no, kung may nakakaiyak, no, nalulungkot kung may nakakalungkot na napapanood po tayo, no? Yan lang ang ginagawa natin dati, no? Ang importante sa atin dati is nalilibang tayo na nakikita natin yung mga so-called idols natin, di ba? Yan lang po ang importante sa atin. Kontento na po tayo, no? Pagka nakita po natin yung mga sinusuportahan po natin na mga tao. Hindi po ba? Correct po ako? Yan po ang dating gawi po natin, no? Pero paglipas ng mga panahon, ng mga araw, guys, is medyo iba na po, no? Ang galawan ng iba po sa atin. Yung iba po is talagang araw-araw, minu-minuto, sabi ko nga po is hawak-hawak na po natin. Ako, sa totoo lang, hindi ko ikakaila ito, no? Na matatawag na rin siguro akong addict, no? Pero sa akin din kasi is, alam nyo naman na may channel po ako, di ba? So, kaya kailangan kong mag-search, mag-research, no? Mag-Google o kung ano-ano pa man dyan para hindi po tayo makapagbitaw, makapagsabi or makapag-content ng maling mga impormasyon, no? Pero yung iba dyan, guys, is sabi ko nga, is minu-minuto, kada oras or ano pa man na, kada galaw is cellphone. 'Di ba, guys? Totoo po 'to, no? Hindi ko po isinet aside ang aking sarili dito kasi isa rin po ako diyan sa mga ganyan, sabi ko nga. Kaso nga lang, gamitin po natin, no, ang cellphone, ang social media sa tamang gamit, no? Di po masama, no? Di po masama ang magkaroon, no, ng cellphone. Hindi po masama ang humawak ng cellphone. Hindi po masama ang involvement natin sa SOCMED. Kasi sa SOCMED nga na marami po tayong nalalaman, no, marami po tayong natututunan, no? Pero kailangan i-balance po natin, i-balance po natin, i-manage po natin ang tamang gamit ng sinasabi po natin na cellphone at social media na aayon, no? Sa naaayon sa gamit po nito, no? At sabi ko nga, nami-misuse na po natin, no? Nami-misuse na po natin ang cellphone at ang social media, no? Huwag po natin gamitin sa pakikipag-away, pakikipagbardagulan at chismisan, no? O kaya ay paninira po, no, sa mga taong wala namang ginagawang masama sa atin. Gamitin po natin ito sa paglaganap ng kabutihan at pagmamahalan. Sabi nga po ni Stell Ajero ng SB19, again, Stell Ajero.
Maraming tao ang ano, sa totoo lang guys, maraming tao ang napapariwara, no? Nasisira ang buhay dahil sa social media. Totoo po to, no? Na hindi man sila ang mismong gumagawa, yung mga tao ang gumagawa, no? Kung ano-anong pinagsasabi po nila sa taong ito, at yung tao naman na medyo mahina-hina, mai-stress, no? Hanggang madidepress po sila, di ba? So, maraming kabataan din po ang nalilito na, no? Kung ano nga ba ang tama o mali dahil po sa nakikita, nababasa, napapanood po nila dito sa social media, no? So, sana tayong mga nakakatanda, no? Ang modelo nila ang magbigay ng magandang ehemplo, halimbawa, no? Sa mga kabataan na ito o sa mga mas bata sa atin na kasakasama po natin sa Tikram Community at Dave Community, no? Palaganap po natin yung pag-uugali na naaayon sa ating kinalakhang kultura at aral, no? Huwag po tayo ang magturo sa kanila ng kabulastugan at kawalan ng respeto sa kapwa, no? Again, alam ko pong freedom of speech na naman po ang panlaban nyo dito, no? But sabi ko nga, God give us freedom to choose what is right and left. Gasem, left down, no? Kung ano po ang tama or mali, di po ba? So, sa mga kapwa ko Dave supporters, maging huwaran po tayo para sa mga anak natin or mga kabataan, mga nakakabata na mga kasama po natin. Baguhin natin ang di kaaya-aya, no? Na pag-uugali natin dito sa social media. Gamitin natin ang cellphone na aayon sa tamang gamit po nito, no? Change for the better, ika nga nila, at palitan po natin yung di maganda and alam nyo yon, yung i-mold po natin yung masayang samahan ulit, no? Buuin po natin yung nagkaroon po ng lamat na mga samahan ng mga supporters ng ating Kuya Dave, no? Let's protect Dave in a good ways, no? At huwag nating hayaan na pangunahan po tayo ng ating mga emosyon, guys, no? At sabi ko nga, ang cellphone minsan is ito po minsan ang dahilan kung bakit po tayo nagugulo, no? So, may kasabihan lang po, no? Sabi ko nga, ang cellphone po ang pinakamagandang naimbento ng tao, no? Na gamit po natin.
Pero sabi nga na nila, huwag nating hayaan na ang cellphone, ang social media ang magmando sa pag-uugali po natin, di ba? So, napakagandang aral po sa ating lahat po ito, no, sa mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave, no, kailangan po nating ugaliin ang maging mapakumbaba, no? Huwag po tayong magmataas, no? Kasi pagka magmataas po tayo, mahihirapan po tayong abutin, no, ng mga taong bago-bago pa lang sa community ng ating Kuya Dave, no? So, naway makakapulutan niyo po ito ng aral sa mga kapwa ko nagmamahal kay Dave at Tikram supporters, no? Maging masaya po tayo kung ano po ang ma-achieve ng bawat isa po sa atin, lalong-lalo na po kay Tikram at lalong-lalo na sa nag-isang Kuya Dave po natin. No, pag-pray po natin silang lahat na sana mabawasan ang problema na dinadala nila, dala ng social media. So, ayan, good day po sa ating lahat and enjoy our day. See you tonight po. Bye!